Balitanghali. Isa ng bagyo ang binabantayang low pressure area sa Philippine Area of Responsibility.
Tinawag yang Bagyong Aghon ang unang bagyo sa Pilipinas ngayong taon.
Naramdaman na po ang sama ng panahon sa Surigao City kanina madaling araw. Lumaki ang mga alon sa dagat. Nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman ang mga kalapit na isla ng lungsod.
Isinailalim naman sa Blue Alert status ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ang Bicol Region. Ibig sabihin, pinangangambahan ng matinding pagbaha kaya dapat maghanda ang mga residente sa paglikas. Inatasan na rin ang iba't ibang tanggapan na magbantay sa posibleng epekto ng bagyo sa rehiyon.
Dahil po sa Bagyong Aghon, nakataas na nga ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang lugar. Kabilang po dyan ang Eastern Samar, Dinagat at mga isla ng Siargao at Bucas Grande. Ayon sa PAGASA, asahan na ang malalakas na ulan na may kasamang pagbugso ng hangin sa mga nasabing lugar sa mga susunod na oras. Base sa pinakahuling forecast track, posibleng lumapit o maglandfall bukas ng umaga sa Eastern Samar ang Bagyong Aghon. Bandang hapon, nasa silangang baybayin na po ito ng Bicol Region. May tsansa ring lumakas ang nasabing bagyo bilang tropical storm. Sa ngayon, nagpapaulan na ang Bagyong Aghon sa Bicol, Visayas at sa Mindanao. Huling namataan ng sentro ng bagyo 340 kilometers, silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Taglay nito ang lakas ng hangin na hanggang 45 kilometers per hour. Mabilis na kumikilos ang bagyo palapit sa bansa.
Bagong-bagong balita ngayong umaga, hinatulang guilty ng Sandiganbayan si Moro National Liberation Front Chairman Nur Misuari. Para yan sa kasong graft kaugnay sa biniling educational materials ng nooy ARMM na pinamunuan niya bilang regional governor. Ang karagdagang detalye, ihahatid namin maya-maya lang. Beep-beep sa mga motorista, inaasahang preno na rin na sa susunod na linggo ang sunod-sunod na rollback sa gasolina. Base po sa estimate ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy batay sa 4-day trading, posibleng magmahal ang gasolina ng 45 hanggang 65 centavos kada litro. Mula 35 hanggang 55 centavos naman ang inaasahang taas presyo sa diesel, habang 45 hanggang 60 centavos sa kerosene. Posible pang madagdagan o mabawasan yan depende sa trading ngayong araw. Sabi ng DOE, tumaas ang presyo ng krudo dahil sa paglakas ng dolyar, pagtaas ng demand sa China at sa hinihintay na desisyon ng OPEC Plus countries tungkol sa pagbabawas ng produksyon.
Ito na ang mabibilis na balita. Natagpuang patay at may tama ng bala sa ulo ang isang lalaki sa barangay 176 sa Bagong Silangan, Caloocan o Bagong Silang, Caloocan. Huli na raw nakita ang biktima na naglalakad kasama ang isang lalaki na nakaputing t-shirt, jersey, shorts at may dalang helmet. Nakarinig din daw ang mga residente ng putok ng baril pero hindi nila nakita kung saan tumakas ang suspect. Walang nakitang pagkakakilanlan sa biktima. Pero ayon sa pulisya, may tattoo ang katawan sa tagiliran na may nakasulat na Arvin. Posibleng dayo raw sa lugar ang naturang biktima. Arestado ang isang security guard na isang linggong nagtago matapos niyang hold upin ang mismong binabantayang sanglaan sa Rodriguez, Rizal. Ang service firearm pa raw ang ginamit niyang armas sa pang-hold up. Ang kapatid na pulis ng suspect ang nagsuko sa kanya sa Rizal Provincial Police Office. Humigit kumulang 1.2 million pesos ang halaga ng mga gamit na natangay ng suspect. Nire-recover na rin ng mga pulis. Patong-patong na reklamo ang kakaharapin ng suspect, kabilang na ang illegal possession of firearms. Wala siyang pahayag.
Naaalarma ang Department of Health sa dumaraming kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV infection sa Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, 55 bagong kaso ang naitatala kada araw sa Pilipinas. Pinakamataas po yan sa buong mundo. Karamihan ay mga kabataan. Sa kabuuan, aabot po sa 59,000 na Pilipino ang may HIV. Pinag-aaralan na ng DOH kung paano po pwedeng mabigyan ng antiretroviral o ARV treatment ang mga menor de edad kahit walang parental consent. Sa ngayon, sa gobyerno pa lamang makakakuha ng ARV. Nakipag-usap na rin daw ang DOH sa DepEd para bigyan ang mga kabataan ng tamang impormasyon tungkol sa HIV.
Yung pinaka-scary part is really the increase with the very young. Ang thinking ko dyan, education. Kasi they're all young, exposure on the internet, freer gender choices, and at the age that they're 15, they're adolescent, they can't even understand what gender they'll be. It's called gender dysphoria. Kaya nagkakamali. Tapos nagkaka-HIV na sila.
Happy Friday, mga mare at pare! It's giving ang performance ni Asia's multimedia star Alden Richards as host sa Miss Universe Philippines 2024.
Pampanga! Baguio! Bulacan!
Nagbabalik si Alden with his dapper look, pati na ang energy-filled na pag-host. Patok sa netizens sa kanyang top 20 announcement. Sabi ni Alden, hindi raw siya napipikon sa memes na nagsasabing pagalit ang delivery niya. At actually, natutuwa pa siya. Pinantayan lang daw niya ang excitement ng crowd. Aliw na aliw nga ang marami, pati si It's Showtime host Vice Ganda. Ginaya pa nga ito ni Meme Vice during Especially For You segment.
Para natakot si Para si Alden sa MUPH kahapon. Bulacan!
North America!
Cebu! Quezon Province! <laughs> Okay, hi Alden. Eto naman.
May nakataas ngayong thunderstorm advisory. Yan ay sa Laguna, Rizal, Nueva Ecija at ilang panig ng Quezon. Pinaalerto ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide. Ang pag-uulan sa mga nasabing lugar ay hindi epekto ng Bagyong Aghon ayon sa PAGASA. Tatagal ang thunderstorm advisory hanggang pasado alas 11 ngayong umaga. Sa kabila ng tsansa ng ulan sa ilang bahagi ng bansa, patuloy ang pagbaba ng tubig sa maraming dam dito sa Luzon. Kabilang dyan ang Angat na mas mababa ngayon sa 180 meters na minimum operating level. Bumaba rin ang water level sa Ipo, La Mesa, Binga, San Roque, Magat at Caliraya Reservoirs. Ayon po sa PAGASA, halos 40 lugar sa bansa ang posibleng tamaan ng danger level na heat index. Pinakamataas ang 46 degrees Celsius sa Laoag, Ilocos Norte, Aparri, Cagayan, Cuyo, Palawan, Roxas at Mambusao sa Capiz at sa Iloilo City. 45 hanggang 42 degrees Celsius naman sa maraming pang lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pwedeng makaranas ng heat cramp o heat exhaustion kapag nasa danger level ang damang init. Kung mas matagal na mabibilad sa arawan, posible ang heat stroke kaya huwag pong kalimutang uminom ng tubig at magpahinga sa lilim. Ngayong weekend naman, magiging alerto rin sa maulang panahon sa maraming lugar. Pinakaapektado ang Bicol Region at Visayas. Posible ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide base po sa rainfall forecast ng Metro Weather. Uulanin din ang Metro Manila ngayon pong huling weekend ng Mayo.
Samantala, kasabay po ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa, umaapela ang Department of Education na huwag na sanang gamiting evacuation center ang mga paaralan. Sabi ng DepEd, nakikipag-ugnayan na sila sa mga lokal na pamahalaan kaugnay nito. Posible raw kasi iyong makaapekto sa pag-aaral ng mga estudyante. Minsan daw kasi tumatagal ang pananatili roon ng mga evacuee kahit hindi, kaya ho hindi makabalik sa klase ang mga mag-aaral. Batay sa DepEd Order 37, hanggang 15 araw lamang po pwedeng gamitin ang mga eskwelahan bilang evacuation center.
Iconic costumes ang bida sa Pamana 2024, championing Ibabaw Non-Heritage sa Northern Samar. Kabilang sa tampok ang mga kasuotan sa First Kapuso Epic Serye na Amaya. Naroon ang red and gold pati na ang purple costume na isinuot ni Gina Alajar as the ultimate kontrabida Dian Lamitan. Naka-showcase din sa Kapitolyo ng Northern Samar ang national costume ni Catriona Gray sa Miss Universe 2018 competition. Parte ang event ng pagdiriwang ng 59th founding anniversary ng probinsya.
Mabibilis na balita po tayo. Tumagilid ang isang closed van na may kargang malalaking makina sa C5 Road sa Taguig kaninang madaling araw. Ayon sa pahinante, nag-overtake umano sa kanila ang kasunod na trailer truck at bumangga sa isang poste. Sinubukan daw itong iwasan ng driver ng closed van pero tumagilid ito. Hindi nakunan ng pahayag ang driver ng trailer truck dahil wala na siya sa lugar ng aksidente. Patuloy ang investigasyon para alamin kung sino ang may pananagutan sa insidente. Arestado ang leader ng Warla Criminal Group na nangingidnap at nangingikil umano ng mga dayuhan para matustusan ang kanilang sex reassignment surgery. Magkasamang dinakip ng mga pulis sa Zamboanga City ang trans woman na si Mikey at kanyang partner. 5 pa sa 13 miyembro ng grupo ang pinaghahanap. Ayon sa pulisya, mula 2018 hanggang 2022, umabot na sa 4.2 million pesos ang nalikom ng grupo mula sa 14 nilang nabiktima. Mahaharap sila sa reklamong kidnap for ransom with serious illegal detention na walang piyansa. Tumanggi magbigay ng pahayag ang dalawang inaresto.
Nagpulasan ang mga dumalo sa campaign rally sa Nuevo Leon sa Mexico nang biglang bumagsak ang entablado. 9 ang nasawi, kabilang ang isang bata. Nasa 70 ang naospital, kabilang ang tatlong kailangang operahan. Ayon sa presidential candidate na nagsagawa ng rally, bumagsak ang stage dahil sa malakas na hangin. Handa naman daw tumulong ang state government sa pamilya ng mga biktima.
Suspendido na ang ilang biyaheng pandagat sa Surigao City dahil sa Bagyong Aghon. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa ulat on the spot ni Argel Relator ng GMA Regional TV 1, Mindanao. Argel?
Rafi, nasa 6 na oras na simula ng una nating naramdaman ang bagsik ni Bagyong Aghon dito sa Surigao City. Mula sa mahinang ulan, biglang bumuhos ang ulan bandang alas 4:45 ng madaling araw. Sinabayan na yan ng malakas na hangin. May mga natumbang estruktura sa boulevard. Saglit na nawala ng ilaw ang mga poste ng kuryente. Umalon din sa baybayin. Naglabas na ng advisory ang Coast Guard Surigao del Norte na suspendido ang biyahe ng mga maliliit na mga sasakyang pandagat mula sa mainland Surigao papunta sa Siargao, Dinagat at Bucas Grande Islands matapos isailalim ng PAGASA sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang naturang mga lugar.
Rafi, sa ngayon ay bahagyang humina ang ulan, ngunit sa ngayon din ay patuloy pa rin na makulimlim ang kalangitan dito sa Surigao City. Rafi.
Argel, may naitala na bang danyo sa pagbuhos ng ulan kanina madaling araw?
Rafi, ayon sa CDRRMO ng Surigao, ay sa ngayon ay wala pang naitatalang mga danyos. Subalit patuloy ang kanilang monitoring sa pakikipag-ugnayan ng mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Offices. Rafi.
At bukod sa Surigao City, may iba pa bang areas na nakakaranas ng pag-ulan sa ngayon na Argel?
Rafi, kasabay ng pagbuhos ng ulan kanilang madaling araw dito sa Surigao City ay inulan din ang bayan ng Hinatuan at Bislig City sa probinsya ng Surigao del Sur. Ayon naman sa kanilang Local Disaster Risk Reduction and Management Council ay tumila din naman agad ang naturang ulan sa naturang mga lugar. Rafi.
Okay, maraming salamat at ingat kayo dyan, Argel Relator ng GMA Regional TV 1, Mindanao.
Pinalagan ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation Larry Gadon ang panibagong hatol laban sa kanya ng Korte Suprema. Guilty verdict ang inihatol ng Supreme Court sa kasong gross misconduct laban kay Gadon. Kaugnayan sa mga pahayag ng opisyal sa impeachment case na isinampa niya laban kay dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Sinang-ayunan ng Korte Suprema ang resulta ng investigasyon ng Integrated Bar of the Philippines o IBP na kasinungalingan ang sinabi ni Gadon na pineke ni Sereno ang isang temporary restraining order. Napatunayan din sa korte na hindi nakabatay sa personal niyang kaalaman o lehitimong dokumento ang mga pahayag ni Gadon. Dahil disbarred na si Gadon noon pang June 2023, itatanala lamang yon sa kanyang personal file. Pinagmumulta si Gadon ng 150,000 pesos. Sabi naman ng Gadon sa isang press conference ngayong umaga, Kamara ang dapat magdesisyon kung may paglabag siya dahil doon siya nagsampa ng reklamong impeachment laban kay Sereno. Nilabag din daw ng Supreme Court ang kanyang karapatan sa due process. Hinihintay pa raw niya ang kopya ng desisyon. Wala pang komento ang Korte Suprema kaugnay sa mga sinabi ni Gadon.
Bago sumabak sa 2024 Paris Olympics, panalo ng gold medal ang Pinay swimmer na si Angel Otom. Lumaban si Angel sa City Para Swimming World Series Singapore 2024. Tinapos niya ang women's 50-meter backstroke event sa 44.72 seconds. Silver medal naman siya sa women's 50-meter butterfly. Gold medalist din ang isa pang Pilipinong atleta na lumaban naman sa France. Ang Fil-Am sprinter na si Eric Cray nanguna sa men's 400-meter hurdles sa Meeting de la Martinique. Tinapos niya sa oras na 50.31 seconds. Good job, Angel at Eric!
Isinusulong sa Kamara ang pagban ng social media app na TikTok at iba pang applications sa bansa. Sa panukalang inihain ni House Deputy Majority Leader Bienvenido Abante Jr., dapat daw ipagbawal ang mga app na kontrolado umano ng mga bansang may banta sa seguridad ng Pilipinas. Kabilang dyan ang TikTok dahil sa anyay koneksyon nito sa Chinese government. May ilang bansa nang nagban sa TikTok at iba pang Chinese apps tulad ng India at Iran. Hinihintay pa ng GMA Integrated News ang tugon ng kumpanya nagmamay-ari sa TikTok.
Pagtataksil daw sa kanilang mandato sa konstitusyon. Yan ang reaksyon ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa pag-aproba ng Kamara sa divorce bill. Muling iginiit ng CBCP na anti-family, anti-marriage at anti-children ang diborsyo. Hindi raw ito ang solusyon sa problema ng mga mag-asawa. Meron naman na raw kasalukuyang lunas para sa paghihiwalay ng mga mag-asawa, pero nagdagdag pa ng isa pa ang Kongreso. Wala pang sagot dito ang Kamara na nagpasa sa panukala nitong Miyerkules. Nauna nang sinabi ni Albay 1st District Representative Edcel Lagman na nagsulong sa divorce bill, kinikilala nito ang pangangailangan ng mga nananatili sa hindi na maayos pang relasyon. Hindi raw diborsyo ang sumisira sa kasal, kundi infidelity, abandonment, violence at iba pa.
Hinatulang guilty ng Sandiganbayan si Moro National Liberation Front Chairman Nur Misuari para sa dalawang kaso ng graft. 2017 nang kasuhan ng ombudsman si Misuari at ilan pang opisyal ng DepEd ARMM at LGU ng graft at malversation of public funds. Kaugnayan sa pagbili ng mahigit 77 million pesos na educational materials mula noong 2000 hanggang 2001 kung kailan naging regional governor ng ARMM si Misuari. Kasama sa desisyon ng disqualification ni Misuari sa paghawak ng alinmang posisyon sa gobyerno. Makukulong din siya ng 6 hanggang 8 taon sa kada bilang ng kasong graft. Guilty man sa graft, acquitted si Misuari sa kasong malversation.
Ngayon pong Biyernes, funny moment ng isang pamilya sa Angeles, Pampanga ang ating ibibida.
O dahil sa kanila, hindi na lang talaga karelasyon o lupa ang pinag-aagawan, damay na rin pati pwesto sa kama.
<laughs> No, no, no.
O eto, pili na kayo ng kakampihan.
Ikaw na lang dyan. Mag-sleep na kami. Baba na. Oh, galing mo naman ah. Baba na dun, baba na.
Bida si Joy Catalogo sa real-life TikTok serye na pinamagatang Aso ng Asawa Ko. <laughs> Ang cutie kontrabida ang pet dog na si Lala. Grabe kasi ang pagkaklingi kay Fur Dad Robbie mula umaga hanggang gabi.
Yes, ayan o, malagkit pa sa kakanin ang kapit, oh, at after ng pamatay na side eye, aba, nagtulog-tulugan pa. Ang ending, si Mami Joy yata ang tsugi sa kama.
May sariling tulugan daw ang adopted dog. Sadyang paborito niya lang ang bonding kasama si Daddy Robbie. As of now, 3.8 million views na ang video.
Eh Lala, ikaw ay trending!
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 Ang cute.
Diba?
Parang may karanasan ka ng ganyan.
Meron, hindi ako, si Chris ah. Dahil
Ayan.
Si Chris ang inaano, si Chris ang
sa akin ang clingy. <laughs> Oo.
Naiechipwera.
chinuchugi.
Yes, oo. Ingat po tayo ha, dun sa mga, lalo na binabagyo ngayong weekend.
Oo.
At ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tiba po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.